Sir, yung Serama mo. 1.5 pare.
Yung ano na parang Sebright, alam mo
Ito sabong lalaki.
Dumating ka pala, hindi ka dinala yung
Ano ron?
Dinala. Five blood ko.
Babae, no?
Tingnan niyo yung babae niya.
Babae maganda, oh.
Yung babae, may
Mangingitlog na yan, no?
Laki yung babae.
Yan, 2.5 yan, sir. Ito, 2.5. 2K. Ah, 2K.
Ah, par, pupunta ka pala, hindi ka nag-message.
Biglaan kami.
Dinala ko sana yung five blood.
Yung maganda yung sa'yo, yun, no?
Five blood yun.
Yan, oh.
Sa?
Show type yun eh. Eh, yung mura ko, yung
Ah, sir, may diamond ka na naman, ah.
Ah, sige, sir. Mahal yan, sir.
Ha?
Kasi diamond eh.
Ano na?
Mahal yan kasi diamond.
Diamond. <laughs> Magkano?
1.5 lang, sir.
Asa yung babae dyan?
Yung ano, yung
Ah, yung maliit na lukap.
Yung maliit ang ano, eye ring niya.
1.5. Naubos na yata yung kakatail mo.
Pinaubos ko muna kasi para ano,
Para bago nakikita, no?
Hindi, para bago. Kasi kung puro tambak ka ng tambak, wala kang
Kaya sayang.
400 na.
Yan, no? Balakits, 400. Apo.
Salida lang na ako na.
Tumaas siya. Tumaas siya ngayon, no?
Right.
O, ito, yung malalaki mo, sir. Sir, ito. Yung budgets mo, magkano? Nantok.
Kailangan.
Yan, oh.
500. Kay ba Denny Breeder, 700.
Pares babae? Ganda nito, oh. Naninilaw.
Kano po kareng? 250, sir.
Hello, wild.
Ito, baga normal.
Magkano kasi ito, sir?
2.5.
2.5.
Breeder.
Mura na, no?
O, pure yan.
Mura na.
Nabili ko dati yan, isa lang, 3.5. Eh, nag-anak na din naman eh.
Magkano yan, Serama? 1.5.
Ayan, oh, salamat. Dami sisiw, oh. Ayan, tandang, oh. Black din, oh. Hindi makita. Hello? 1.5 no, sir? Mura na. Asil, oh. Ayan, oh. Gusto ng asil, ayan, oh. Laki, oh. Nangingitlog na yan?
Ito po, mga bata pa.
Ah, mga bata, ilang buwan na?
Ito, 7 months pa yan. Saka ito.
Ilan?
7 months.
7 months pa lang yan?
Itong dalawa. Unang mata na sa sawa, sa isang taon na yun.
Ay, mga tanda. Ito, may isang taon na.
Mga bata pa ito, mga kwan. Mga
Ayan, oh, mga asil. Tama ba asil ba to? Hindi parawakan?
puro asin.
Yung asil, eh, no? Ano pangalan mo, sir?
Ah, Mahid.
Ha?
Mahid po ang pangalan ko.
Maki?
Mahid.
Mahi? Ayan, kay sir yung ano, asil. Ayan, oh. Marami kang ganyan, sir? Ayan, pag kailangan nyo ng asil, oh. Ayan, oh. Okay, sir. Ano number mo, sir? Ano number mo?
Eh, basta dyan lang ako sa Porac, sa may tulay.
Pero every Saturday nandito ka? Porac sa may tulay?
Sa may tulay.
Doon sa Bayong Kalsada? Nagbebenta ka rin doon? Ayan, tuwing Saturday. Wala daw siyang contact number eh. Ayan, oh, mga asil, oh. Eto, sir, bata pa? O 1 year old na?
Isang taon na yan.
Tanda na, no? Ayan, oh, ang dami, oh. Tumaas ba yung manok? Ito, 300. Dekalb Brown, 300.
Oo.
350, eh, tandang, 500. 400 to 700.
550 ay 600.
600.
Oo, medyo mababa yan.
O, yung gansa mo, sir. Ay, yung ano, 1.3, oh.
1.3.
To 200.
Oo, 250. May ibang presyo.
O, yung batang ano, gansa ba to o pato?
Yes, pato.
Magkano isa?
100.
100 isa, oh. Palalakihin na lang, oh. Ayan, oh. Pato.
Ito, oh. Kano to? 400? 450? Kintab ng ano, no? Labuyo? <laughs> Kintab ng ano niya, oh, balahibo. 450. Ang sarap na ulam nila. Apritada.
May nagpapalutong ano, kaldereta.
Kaldereta. Oo, masarap.
Barako. Ito na nga, tig 200 ang kilo.
Yan, oh. Malinis. Labas sa tide. <laughs> Maputi. Yan, oh, pato, oh. 600, 350. Yan, oh, oversize. 450. Chinese chicken. Bonsai. Bonsai.
Nakapasa sa akin yan, 1,000 pala.
Malaki ba?
Malaki ka ba tiyan ngayon sa akin?
Ay, mas malaki tiyan mo.
Ako naman, oh.
Wala, oh.
Wala, kaya ini ano lang eh.
Bonsai mo. Ganun pa rin. Doon, ang mahal magbenta.
1,000 bibigyan niya ako.
Doon, 1,000.
Di ka nalugi lang kita.
Huwag mo sabihin yan. Ang dami native, oh. O, yung bonsai na yun, sa'yo pa rin. Yan, oh, native, oh, native, native chicken. Magkano ba yan, sir?
Yon, kamrida.
Ayan.
Yan, oh. Bonsai, oh. 500 pares. Ayan, oh.
Oh, mga kapatid!
Kalapate, oh. Brown, ito, laki na ilong.
Magkano yung kalapate? 150, 100. Etong yang, 100 din, no? Itong mga yang. Mario. Yan o, mga native chicken. May itlog, oh. Ito, Bengala, oh. Mga bata pa. Yang. Yan, oh. Ito, Chinese chicken. Oversize. Yan. Dami, oh. Gansa. Pabo. Yan, oh, may mga gray na pabo, oh. Yan, oh. Sa 2.5 pares. Ayan, lalaki na, oh. Pambreeder na to, eh, oh. Ito, mahal to, yung gray. Yan, mura na ngayon sa kanila, 2.5 pares. Mahal po itong gray. Sa online is, ano to? 3.5 pares o kaya 5. Yung mga gray na yung ganyan, oh. Saka yung brown na yun. Yan, mahal yun. Yan yung brown na yan, mahal yan. Pag naparami mo yan, mahal yung brown na yan. Yan, oh. Gansa, 2.5 pares. Naantok nga eh. Ayan, oh. Ah, si Mario. Ah, kumuha ng ano, paninda. Ayan, oh. Kay Mario po ito lahat. Mura na yung ano. Mura na yung pabo. 2.5 pares ng gansa. So, yun na lang po ang aking video today. Maraming salamat sa panonood nyo sa aming YouTube channel ni Jethro. Stay safe. Bye! May hawak ako.